What's good mga ka-T N S? Sa video natin ito ay malalaman natin ang ilang mga key pointers, analysis and predictions para sa request ng mga fans ng Mavs Phenomenal sa ikinakasang laban ni Jhillian Palis kontra kay Julian Miles Cristobal o mas kilala natin bilang J M. For sure, magiging maganda ang labang ito sa one v one at magbibigay ako ng insight sa inyo para dito. Marami kasi silang similarities pero may mga ilan ding hindi balanse kung pagkukumparahin natin ang kanilang mga talent at mga baon sa kanilang arsenal. Consistently, maganda ang ipinapakita ni Jhillian sa mga one v one matches nito. No doubt na kaya siya naging parte ng Mavs sa murang edad pa lamang ay dahil sa kanyang potensyal na maging isang superstar sa hinaharap. Kahit naman ako ka-T N S ay naniniwala sa factor na yon. Very versatile ang batang ito dahil kaya niyang gwardyahan ang mas matatangkad sa kanya at madali niyang nilalamon ang kanyang mga kalaban kapag umaatake ito sa paint, lalo na kung mas maliit ito sa kanya. Nakita na natin niya noong nakalaban niya si Reaper sa isang vlog ng Mavs. Pero ang tanong, umubra nga kaya ang ganitong killer instinct niya kay J M? Isa sa mga young rising superstar ng Mavs itong si J M. Kilala natin ang batang ito sa pagiging mahiyain pero kabaliktaran ang ipinapakita niya sa court. Litaw na litaw nga ang pagiging athletic guard ng batang ito sa kanyang mga laban sa one v one at sa iba't ibang serye ng kanilang mga dayo. Maganda rin ang pulso ng kanyang kamay dahil napapanatili niya ang kanyang swift touch sa three-point area. Sa video nga na recently lang in-upload ng Mavs, nakita nating muli maglaro si J M kasama si Jhillian kontra sa Ignite Team. Sa part one nga ng larong yon ay apat na tres ang matagumpay na pumukol mula kay J M at hindi na bago sa atin yon. Na-showcase din doon ang magandang Jhillian and J M connection despite na yon ang unang beses naging mag-teammate sila laban sa ibang kupunan. Parehas maganda ang guard skills ng dalawang batang ito at parehas din silang agile. Yun nga lang, mas matangkad ng konti itong si J M pero alam naman nating walang kaso yon kay Jhillian. Napansin ko kasi na matakaw sa contact at banggaan din itong si Jhillian at sa tingin ko ay hindi malabong maitulak niya rin si J M sa paint. Parehas sila nagtataglay ng speed and quickness at sa defensive strategy naman ay halos pangabot lang din sila. Kaya lang mga ka-T N S, huwag natin kalimutan na laking training camp din itong si J M. Mas matanda siya kay Jhillian, mas may alam siyang gulang at mas may experience kumpara dun sa isa. Pero hindi pa rin sapat na bearing yon para sabihin nating lamang na lamang si J M sa magaganap nilang one v one ni Jhillian. Mahirap talagang pumili kung sino ang llamado at dehado, but if I have to choose one, I'll put my money on J M. Masusukat mo ang difference nila base sa kanilang mga experience. Si J M kasi was already there and trying hard to improve to become the better baller day by day. Habang si Jhillian naman ay nasa stage pa lang ng exploration. Pero may kasabihan nga tayo na you cannot compare apples into oranges. Magkaiba talaga ang kalidad at diskarte ng dalawang batang ito. Although parehas naman silang mga athletic na manlalaro.
Ine-expect ko na na magiging maganda ang palitan ng puntos nilang dalawa, kaya sana ay matuloy ang laban na ito dahil marami din kasing mga fans ang gustong makita ito simula nang mabanggit ito ni Coach Mavs sa kanyang vlog. At isa pa ay magandang experience din kasi ito from both sides, lalo na sa young rising superstar na si Jhillian dahil siya ang makikinabang ng husto sa laban na ito. Kaya G G W P na agad para sa kanilang dalawa and may the best athletic baller win the game. That's it for this video mga ka-T N S. Ikaw, ano ang iyong opinion sa kanilang magiging bakbakan? Pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang ating video ay i-like lamang ito bilang suporta. Subscribe and click the ring notification bell kung bago ka pa lamang sa ating channel. Hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta. This is Top Notch Sports and I'll see you on the next video.